Together. To tighten, pull loose end of the strap.
Magandang araw! Ito nga pala yung uwi ko ng Pilipinas na hindi inaasahan dahil sa pagkawala ng aking inay. Nagpapasalamat din ako sa aking mga amo dahil pinayagan nila ako na umuwi at sila pang nag-decide na bibilhan nila ako ng ticket pauwi ng Pilipinas. Alas 7 nga ng umaga nang umalis ako sa bahay kahit na 11:20 pa yung flight ko papuntang Manila. Sabi nga is mas maganda ring maaga para hindi tayo maiwanan. Ito nga bago nga mag-9, nandito na ako sa airport at nag-check-in na ako agad. At pagkatapos ko nga mag-check-in, dumiretso na rin ako sa immigration para makapasok na dito sa boarding gate namin kung saan ang na-assign na boarding gate ng 11:20 na papuntang Manila. At sa mga oras na ito, gusto ko nang hilain yung oras para makalapag na ako ng Palawan pero hindi ganun kadali. At para nga hindi ako maboring sa flight na to, manunood na muna ako hanggang lumapag ng Manila kasi alam ko na hindi ako makakatulog dahil ang dami-daming pumapasok sa isip ko. And ganun talaga ang buhay, no?
F. Please watch the cabin crew nearest you. To fasten your seatbelt, push the ends together. To tighten, pull loose end of the strap.
At makalipas nga ang ilang minutong paglilipad, ayan, nagbigay na sila ng pagkain para sa tanghalian at ako'y sobrang gutom na din kasi hindi ako nag-almusal at sobrang naubos ko yung pagkain nila, ang sarap. And finally, after 1 hour and 55 minutes, lumapag na kami ng Manila. Sobrang smooth ng biyahe na to, napakabilis. Supposed to be is lalapag siya ng 2 hours mahigit, ganun. Pero hindi inabot. Ang galing ni Captain, ang bilis ng biyahe namin. And yan, pinanood ko pa to na pagpa-parking kasi napapanood ko lang to sa TikTok. At pagkatapos nga namin makalabas ng eroplano is dumiretso na kami dito sa carousel kung saan kukunin ang aming mga bagahe. Kukunin ko nga yung aking bagahe kasi magre-recheck-in ako para sa Palawan na ulit kami magkikita. Hindi ko na rin pala binalot tong maleta ko kaya napakadumi niya pagdating dito sa Manila. Wala rin namang mga importanteng bagay dyan, mga damit na bihisan lang naman yung mga dala-dala ko.
Just landed in Manila.
And this time, nakasakay na kami ng bus transfer para papuntang Terminal 2 kasi nandoon yung connecting flight ko papuntang Palawan. At mga ilang oras lang ng pag-aantay, heto at finally, nakasakay na ulit tayo ng connecting flight papuntang Palawan. At sobrang naa-amaze ako sa biyahe ko na to kasi sobrang smooth, napakabilis ng biyahe. And finally, just landed Puerto Princesa International Airport. At didiretso na ako ng bahay nito. Wala sa plano yung uwi na to, kaya wala tayong magagawa. Tayong mga anak, sabi nga pauna-unahan lang yan kung sinong mauna. Pero yes, nasa kamay na siya ni Lord, nakapagpahinga na siya sa sakit na nararamdaman niya. At ganun talaga ang buhay, kaya habang nandyan pa yung magulang nyo, mahalin nyo sila.